Good morning. Walking, walking kami ng aking mga aso. Ito sila. Yan. Summer at winter. Ang walking, walking, maganda sa exercise, sa daloy ng dugo ito. Siyempre, hindi na ako makatakbo kasi nga may tama yung tuhod ko. Kaya walking, walking na lang. Total, kasama ko naman itong dalawang makukulit, mababait <laughs> na mga aso na lahing Shih Tzu.
Mabuksan yan eh. Ano, tawagin niyo sa tapat oh.
Ayan.
Hindi na maagos eh. Kaya babagsak yan pagka umulan. Hindi na pag ganun na oh. Hindi na umaagos pag ganun.
Tama. Mabigat na. Tulak yan, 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 yan.
Kaya babagsak yan. Hindi na nga maagos oh. Tingnan mo yung ano niya oh.
Yung makunat magbili yun. Saka yung mataba.
May dala tayong plastic, kukunin natin. Naka-score na si Winter. Okay, ito na.
Pakilabas na po ng mga basura niyo.
So,
Morning po. Pakilabas na po ng mga basura niyo dyan. Nandiyan na po yung truck ng basura.
ayan, andyan na daw po ang truck ng basura, sabi ng barangay, na nananawagan na sa mikropono. Naka-score na po. Ayan, namumuro naman tong isa. Ito.
Labas na po natin yung mga basura niyo. Nandiyan na po yung truck ng basura.
Si Win Summer naman. Di bale, may plastic tayo, kukunin naman natin. Ano, si Summer naman ang score. Kunin ko lang. Okay, nakuha na natin lahat ito. Naka-perfect na silang dalawa. At tara, tara. Dito, dito, dito.
Papainom na lang si Toto.
Ayan na na, naka-score na sila. Perfect. Walking, walking na lang. Walking, walking. Exercise.
Basura, andyan na. Sa kanto. Hello, si basura mo.
Ito. Basura. Tapon na natin dito. Ayun. Ito, nandyan na yung truck ng basura. Maaga siya dumating.
Ah, Summer si ano sila.
Yan yung Juan Nolasco High School. Diyan. Yan. Ayun.
Ilagay mo na lang yung bag ko sa bag ko para may laman yung bag ko. On the way pa lang daw. Ano, all. Pwede na yun, siguro on the way na daw sila eh.
Hindi niya, pag wala si Nonoy, sakay ako sa'yo. Kaya ba ako ang dako? Si Sabadin.
Bihira lang sumakay yun.
Araw-araw doon.
Dati doon yung sumasakay oh.
Okay. Ito, tapos na sila. Gagarahin na natin sila. Kasi may lakad ako ngayon Sabado eh.
Wala kayo kahapon?
Kahapon meron. Kaya lang yung ano lang.
Kaya ko pati wala eh.
Ngayon, lahat wala.
Wala, hindi ako nakapo. Wala.
Ito, garay na, garay na. Ah, Summer. Dito na lang, sa tapat. Dito na lang. Yan. Ayaw pang gumaray ni Summer eh. Gusto pa ito, magkalahagwa pa. Ayan, dyan kami. Yung kulay green na yan. Third floor. <laughs> Apo, third floor kami yan. Yan. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang ang video nila, no? Like and share, share and share. Thank you for watching. God bless us all. Senior citizen po ako. Stroke no, sa person with disability. At the same, at the same time, sa tulong at awa ng Panginoon Diyos, ito, nakakagawa pa tayo ng exercise. Walking, walking with summer and winter. <laughs> Exercise lang. Dahil hindi na ako pwedeng tumakbo, siyempre may damage ang tuhod ko. So, walking, walking na lang. Okay? Kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.